Mahigit isang daang libong beneficiaries naman ang makikinabang sa pag-arangkada sa Iloilo ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ayon din sa Kamara, hindi sila titigil hanggat hindi bumababa ang presyo ng bigas sa merkado. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na hindi sila titigil hanggat hindi napapababa ang presyo ng bigas sa bansa sa abot kayang halaga. Sinabi ito ng House Leader sa kanyang talumpati sa ikinasang Philippine Economic Briefing sa Iloilo City ngayong araw, kung saan tinalakay ng mga otoridad ang mga hakbang para ibayo pang mapalago ang ekonomiya ng Pilipinas.
The House of Representatives is fully committed to steering our legislative efforts towards economic transformation that benefits all. As we work together with various sectors and stakeholders, we are confident that the Philippines will emerge as a stronger and more inclusive and sustainable nation.
Nitong Sabado, sa pangunguna ni Speaker Romualdez, inilunsad sa Iloilo ang Cash and Rice Distribution o CARD Program na joint initiative ng Kamara at D S W D para matulungan ang mga kapuspalad, senior citizen, P W D at iba pang vulnerable sector sa harap ng mataas na presyo ng mga bilihin. Bukod dito, inilunsad din sa probinsya ang Integrated Scholarship and Incentives Program para naman sa mga kwalipikadong estudyante. Una na riyan, pinangunahan din ni Speaker Romualdez ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Iloilo. Isa itong all-in-one caravan na naglalayong mailapit sa ating mga kababayan ang iba't ibang serbisyo, programa at mga regalo ng gobyerno.
Nagagalak po ako kami, kaya lahat ng pwedeng ibibigay sa iyo, lahat ng mga programa, proyekto, at lahat ng mga assistance ay nandito at ibibigay sa iyo. May concert pa, may libreng pagkain at uh, talagang masaya itong uh, ating, uh, ano, ating uh, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Kasama pa dyan yung Lab for All ni First Lady, yung laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat.
Lubos naman ang pasalamat ng mga Ilonggong nakinabang dito na tinatayang nasa one hundred thousand. Si Iloilo First District Representative Janette Garin napakanta pa ng rap sa kaligayahan at pasalamat sa administrasyon.
Sa Bagong Pilipinas, kayo ang panalo. Serbisyong totoo, dala ni Pangulo, tulay ng serbisyo, kasama ang Kongreso sa liderato ni Martin Romualdez. Hindi patitinag, tapat sa serbisyo. Sama-sama, tulong-tulong, Ilo, Ilo!
Mela Lesmoras para sa Bayan.